Boss, boss, KaPreon.
Yes.
May nagtanong at nag-message sa atin. Bakit yung ginagawa niyang compressor ang kapal ng ice? Ano kaya ang posibleng dahilan?
Ayun. Teka muna, KaPreon. Follower ba yan?
Hindi pa, boss eh.
Patay tayo dyan.
<laughs> Mag-subscribe ka na kay KaPreon Channel.
<laughs> Okay, mga KaPreon. Actually, mga KaPreon, ang topic sana natin ngayon, it's about fundamentals of refrigeration and air conditioning. Series of lectures natin. Pero mayroon tayong follower, hindi pa pala follower, ano, mayroon tayong, actually, nag-message lang siya sa messenger natin, tinanong. Siguro, eh, medyo nahirapan na si KaPreon natin, kaya nagtanong. So, ito yung sagot natin niya, mga KaPreon, ha. Actually, nagdala na ako dito, nag-prepare na ako lahat ng mga, ito yung pinaka-main controller ng kuwan natin, ha, ng isa sa mga components na pinakamahalaga sa ating pag-aaralan sa oras na ito. Ang tanong mo ay, bakit ang kapal ng ice? By the way pala, mga KaPreon, 100% itong vlog natin na ito, mapuputol na naman. So, i-discuss natin ito one by one at 100% mapuputol ito. So, para hindi kayo mabitin, i-follow nyo sa YouTube channel namin ng KaPreon Channel. Okay, balikan natin yung kanyang katanungan. Bakit nga ba makapal ang ice ng kanyang compressor? Okay, iyan yung mga sitwasyon na tinatawag natin. Tinatawag natin, mga KaPreon, na flooded compressor. Ano ba ang sinasabing flooded o kaya liquid slugging? Ano ba ibig sabihin niyan? Pag sinabing liquid slugging or flooded compressor, ito yung mga KaPreon. Sa mga malalakihan, yung mga semi-hermetic o kaya yung mga V-type, may mga cylinder yan dito. Pag ang cylinder, yung baba ng cylinder head mo dito, malamig at diyan nagpo-form ng ice, 100% liquid slugging or compressor flooded. Ano ba ibig sabihin ng compressor flooded or liquid slugging? Ang ibig sabihin, mga KaPreon, mayroong refrigerant na pumasok sa compressor section na dapat ito ang pinaka main controller. So, sa mga concern mo, KaPreon, ito yan, nandito tayo. Okay, assuming natin, alam ko, Kinalikot mo na yung karga mo, amperahe mo, yung low side pressure mo, yung high side pressure mo, 100% ginawa mo na yan. Pero flooded ka pa rin. So, dito tayo, concentrate tayo dito, mga kapreon, ha? Ito yung mga klaseng expansion valve, mga kapreon, ha? Ito. At ito mga expansion valve na ito, mga kapreon, dito mo madidetermine yung capacity ng compressor mo. Mamaya, ipapaliwanag natin yan. Paano mo ba malalaman na ang capacity ng expansion valve na ito para dito sa compressor na ito? So, malalaman mo yan. Ang nakalagay dito either TR or tons of refrigeration o kaya kilowatt. Eh, paano na lang pag kilowatt? Mamaya, titirahin natin yan. So, sa concern mo, mga kapreon, ha? 100% nandito tayo niyan. I-check mo yung capacity ng expansion valve mo. 100% maaaring may nagpalit na dyan. Kaya nga, yung pagpalit kasi ng expansion valve, mga kapreon, hindi lang basta the same size, ito hindi eh. Hindi yan ang basihan. Ang basihan mo yun, nameplate dito. Kaya nga lang, kung minsan ang nameplate dito, kilowatt ang computation o kaya mayroong TR. O pag sinabing 10 TR, matic na yon, 10 tonner na yon. Eh pag sinabing 15 kilowatt, paano mo hahanapin yung tamang expansion valve para sa compressor mo? So ito yan, mga kapreon, ha? Una-una, ito yung mga expansion valve natin. Kung paano ba magtrabaho ang mga expansion valve na ito? Unahin natin. Ito yung electronic expansion valve natin, mga kapreon, ha? Multiple wires yan, ha? Ito, 5 wires. So sa 5 wires na yon, mayroon 3 volts, mayroon 6 volts, mayroon 9 volts, mayroon 12 volts. So, the more, the higher the voltage, <laughs> ang bihira ka, kapreon. Pwede ba magtagalog ka na lang? No.
Dumudugo ilong ko, boss!
<laughs> Okay. Ang ibig sabihin, mga kapreon, yung opening nito, depende sa power supply na sumusupply dito sa expansion valve coil na ito. Pag sinabing less voltage, natural yung opening niya maliit. Kaya ang opening nito, depende sa demand ng temperature nang gagaling sa suction line. Na kung saan, ang opening nito nagde-demand depende sa room temperature. Pag sinabi ng room temperature, ba't ang init ko? Aba, magsisignal ito ng the higher voltage, maaaring 9 volts, 12 volts, para yung feeding ng refrigerant talagang fit para doon sa compressor capacity niya. So, halimbawa, pag lumamig na naman, magsisignal naman ito, bababa either 6 volts, 3 volts. So, dyan gagana yung tinatawag natin na inverter. Ha? So, magkakaroon ng variation. Ibig sabihin, yung variation na yan, hindi naman actually 9 volts, 12 volts, mayroong mga point yan. Ibig sabihin, yung mga point yan, yung tinatawag na variation natin. Pero hindi yan question yan. So, ito yung trabaho ng electronics expansion valve. Okay. Dito naman sa atin, ito naman, expansion valve din to. Ayan. Ito. Expansion valve ito lahat. Ito, makikita mo, may equalizer. Ayan ha. Equalizer yan. Ang tawag dyan, equalizer. Tutukan mo ito, KaPreon. Itong isang nakakabit natin, walang equalizer yan ha. From liquid gas to evaporator na. So, wala equalizer dyan. Unlike dito, parang ganyan yan ha. Yan, nakaganyan siya. Yan, ganyan yan. Ito yung out, ito yung in. Yung equalizer nito, pupunta dito sa suction line pipe para yung temperature niya mag-i-equalize depende sa demand ng opening ng compressor niya. Yung demand ng compressor niya. So, ito yung expansion valve. Tawag dito, thermostatic expansion valve with equalizer. Ha? Paano magtrabaho ang expansion valve? Ito yan. May bukas tayo dito, KaPreon, ha? Yan. Ang trabaho nito, mga KaPreon, pag itong expansion valve nakakasense ng lamig, magsisignal ito. Magsisignal ito. Itong sensing valve na ito, magsisignal dito para ito magkakaroon ng close open. So, yung close open niya, depende sa demand nito. Sabi ko nga, pag ang suction line temperature mo, medyo hindi malamig, aba, fully open siya. Pero pag ang suction line mo ay medyo nasa tamang temperature, ito magkakaroon ng crack position kung tawagin. Hindi fully open, hindi fully close, kundi crack. Kumbaga, close open lang siya, depende sa demand. Depende sa demand nitong sensor na ito. So, yun ang trabaho niya. Kaya nga, napakahalaga mga KaPreon.
Ito, itong gauge na ito, ha? Ito, ito naman isa, mga Kapreon. Mayroon itong calibration na naman, ha? Ito, ha? Ito, pangmalalakihan ito, yung mga pinagpapalitan namin ng mga expansion valve. Mga malalaking units yan. Makikita mo, yan. Ayan. Itong na yan, itong valve adjuster na yan, hindi ka basta-basta magbubukas nito o magsasarado. Depende dito sa high and low pressure mo. At the same time, yung thermometer mo. Yung thermometer mo, nakakabit mo dito sa suction line na ito. So, dito ka magbabalance. Kung kailangan mo saraduhan ito, ang opening and closing nito, mga Kapreon. Hindi parang tornilyo. Hindi. 1/8, ibig sabihin yung 1/8 mo, konting pihit mo lang dyan. So sa 1/8 opening mo, kailangan magbabase ka doon sa suction line temperature na nakakabit yung thermometer. Plus itong high and low and high pressure ng system mo. So, ito yan. Ha? Adjustable with calibrated adjustment expansion valve. Ito naman, ganun din ito. Kita mo? Ito, equalizer yan. Parehas din yan. Ang trabaho nito, the same. Kaya lang ito, may equalizer. Maaring ang tanong mo, Kapreon, ito bang equalizer na ito, ito bang expansion mo, valve mo na may equalizer tulad nito, pwede bang ipalit dito? Halimbawa, ito. Expansion valve ito, Kapreon, natutukan mo. Pagkakaiba. Ito, may equalizer, ha? Ito, wala. Maaring ang tanong mo, Kapreon, pwede bang pagpalitin yan, the same capacity, pero ito, walang equalizer at ito mayroon equalizer? Ang tanong, pwede bang palitan ito with equalizer? Pwede, Kapreon. Pero tandaan natin, magkakaroon ng cooling efficiency. Yung cooling efficiency niya, magbabago. At may posibilidad, Kapreon, pag dumating na yan sa mga negative temperatures, magla-lock yan. Dahil wala equalizer eh. So pag nag-lock ito, ano mangyayari dito? Magkakaroon ng Maaring magbabacuum ka dito o kaya bababa yung presyon mo. Ito, tataas. Lahat yan, abnormal. So, ang tanong ulit, uulitin natin, pwede bang palitan? Pwede. Kaya lang, bakit mo papalitan kung may mabibili ka naman na the same model nito na walang equalizer? Samantala ito, mayroon equalizer. So, ayan ang sagot natin, mga KaPreon. Okay. Ito naman, expansion valve din to, mga KaPreon, ha? Lahat ng klase expansion valve, ito na yan, mga KaPreon. Wala ka nang hahanapin pa dyan. Lahat ng klaseng expansion valve nandito na yan. Nagkakaiba lang yan sa capacity. Okay, speaking of capacity, mga KaPreon. Dito, mga KaPreon, dito sa nameplate nitong expansion valve, dito mo madidetermine kung anong capacity ng compressor mo. Kaya nga ang kumisan, maaari yung complaint mo, KaPreon, bakit yung compressor mo ang kapal ng ice o maaring malamig o maaring may ice sa ilalim ng cylinder head. Aba, agapan mo yung KaPreon. Ang ibig sabihin yan, liquid is slugging yan, compressor flooded. Pag pinabayaan mo yan, wawarakin yan. Ha? Bakit kamo? Dahil yung lubrication yan, isasama ng compressor yan. So, pag mga ganyang senaryo, mga KaPreon, huwag nyo nang paandarin na matagal. Dahil baka masisiraan lang kayo ng compressor. Pag mga ganyan, agapan nyo agad yan. Nandito yan. I-eliminate na muna natin to. Dahil alam ko, pag mga troubleshooter, 100% yan. Maaari nagbawas ka na, maaari nagkarga ka pa. Kumbaga, binalas mo yan na. Pero ang tanong mo, nag-a-ice pa rin. So, dito ka mag-concentrate. Baka sabihin mo, bago. Pero ang tanong, alam mo ba, yung capacity nito, fit ba sa compressor ng capacity ng compressor mo? Yan. Paano mo malalaman na ang compressor, ang capacity ng expansion valve na ito ay capacity para sa ganitong compressor? Ganito yan, KaPreon, ha? Tutukan mo ito, KaPreon. Makikita ba? Ayan. Mayroon kasi dyan, ito nameplate. Tulad nito. Ito, ito. Ito. Yan. Yan. Hindi ano. Ito, KaPreon, nakalagay dito, kilowatt. So, kilowatt nakalagay dito. May magnifying glass tayo dyan. Tingnan natin. Magnifying glass. Ayan, ito. Pag magnifying glass natin, sa magnifying glass natin, mga KaPreon, 32.4. So, 32.4 kilowatt nakalagay dito, ha.
32.4 kW. Ibig sabihin, kW means kilowatt. So, 32.4 kilowatt. So, natural, kilowatt yan. Pag dinala mo ito sa store, ba, hindi nila alam yan. Bakit kamo? E pambira yun sa store. Natural, mga tindera yan o tindero yan. Ibibigay mo ganito ang sample. Eh, anong capacity niya, sir? Aba, hindi mo alam. Nakalagay dito, 34 kilowatt. Eh, sir, hindi namin alam kilowatt. TR ang alam namin eh. Paano mo ngayon yan bibilhin? Para yung problema ng compressor mo, masolve mo para dito sa expansion valve mo na ito. Tulad nito, ang nakalagay, 32.4 kilowatt. I-convert natin to tons of refrigeration. Ha? Okay. Meron akong ginawa dito, mga KaPreon, ha? Para mabilis tayo. Hindi na ako magsusulat. Ito yan, ha? Ito. Dito sa kuha natin, sa nameplate ng expansion valve, nakalagay 32.4 kilowatt. So, 32.4 kilowatt times 56.90. Ano yung 56.90 na yan? Constant. Ibig sabihin, pag sinabing constant, multiplier, automatic, imo-multiply mo. Multiplier na siya, ha? So, 32.4 times 56.90 is equal 1843.56 times 60. So, ang equivalent niya is 110,613.6 divide 12,000. Ano yung 12,000? Yung 12,000, mga KaPreon, ito yung tons of refrigeration. Alam natin, ang 1 ton is equivalent to 12,000 BTU. O kaya, di bale, mamaya na. Sa series of lectures natin, malalaman natin ano ba yung BTU na yan, ano ba yung mga horsepower na yan. Aalamin natin yan. Pero for the meantime, dito muna tayo. So, 110,613.6 divide 12,000 equals 9.21 tons of refrigeration. Ibig sabihin, itong model na ito, itong capacity na ito, base sa ganito sa nameplate niya na 32.4 kilowatt, ang ibig sabihin niya ay 9.21 tons of refrigeration. 9 tons yan. Pwede mong gawin yan 10 tonner. So, nasa range ka pa rin dyan, ha? So, ang expansion valve kasi may mga range, may mga ranges ito eh. Tulad nito, 9. Pwede mong tumaas pa yan dyan. Gawin mo ng 10 TR o kaya 10 tons of refrigeration. So, ito na yan. So, ito, di, nakita mo na. Nasolve mo na.
Nasolve mo na ngayon ito, ha? Ikinabit mo na ito ngayon. Ngayon, tiningnan mo, ito yung expansion valve na ito, ang katumbas nito is 10 TR o kaya 10 tons, 10 tonner na compressor. Eh, yung model nito, hanapin mo rin. Yung model ng compressor mo, titingnan mo rin yung model niya. Ano bang capacity? Base sa model niya, ano bang capacity ng compressor? Ayan. Dapat, yung model ng compressor na capacity nito, magmamatch dito. Ha? Kaya kahit na anong palit mo expansion valve yan, KaPreon, maaring may gumalaw na dyan na iba at hindi rin nakana. Pa, ikaw din ang tinawagan, kung ano yung nakakabit, pinalitan mo, the same as ganito pa rin, hindi mo mapapatino yan. Dapat, kunin mo yung computation, hindi pwedeng walang nameplate ito. Mayroon at mayroon yan. Kaya nandito yung nameplate ng expansion valve, dyan mo babasihan kung anong capacity ng compressor natin. So, sa case mo, KaPreon, 100% ako, nandito tayo muna, ha? So, natural, ulitin ko, as technician, serviceman, pag nagto-troubleshoot ka, sinisigurado mo na tama ang rotation, tama ang makleaning lahat, walang clog up o kaya barado sa system, nagpalit ka nito. Ayan. At sa tingin mo, okay na dyan, pero nagpa-flooded pa rin dito. Dito ka, KaPreon. Ha? Okay? So, yan ang isa sa mga top secret ng mga troubleshooter. Ay, este troublemaker. Ah, hindi, hindi. Troubleshooter, ha? Hindi porke, kaya nga, diyan ako naasar, mga KaPreon, pag sinabi ng mga technicians ko, "Boss, original yan, pambira, porke ba original, wala ka ng karapatan para mag-analyze dito." Eh, nandiyan dyan ka. Ang hinarap mo, problema. Tapos, porke original, hindi mo alam, baka may iba nang humawak niyan. O di dapat, paganahin mo yung analysis mo. Hindi porke original, diyan ka lang babase. Eh, palit ka ng palit. Kung ano-anong gagawin mo, pag in-start mo, ganun pa rin. Aba, i-analyze mo. Kunin mo ang nameplate capacity nito, uulitin ko lang. Yung complete capacity nito, kung kilowatt man yan o TR, kunin mo at kunin mo yung model ng compressor mo. Dapat match siya. Kung ito ay 9.5 TR o round off natin, 10 TR to, aba, dapat ito 10 TR. Eh kung ito, 7.5, ito, 10 TR, aba, <laughs> problema yan, KaPreon, 100% yan.
Hindi titino yan. At sigurado magpa-flooded ang compressor mo. Sa madaling salita, liquid slugging ay napaka-critical sa isang repairman, sa isang serviceman. Pag nakita mo yan na malamig sa ilalim ng cylinder head, medyo mag-isip ka na. Huwag mo nang patagalin. Lalo sa malalakihang compressor, pambihira. Wawarakin yan, mga KaPreon. Ha? Okay.
Okay.
So, for the meantime, mga KaPreon, ha? Dito na lang muna tayo, ha? Okay. Again, alam ko, naputol to sa Facebook. Kaya limited tayo. Mayroon tayong time limit sa Facebook. So, subaybayan nyo sa YouTube channel ni KaPreon. Walang putol yan. Complete details. So, okay, mga KaPreon. Next topic natin is about series of lectures about fundamentals of refrigeration and air conditioning. So, ayan muna mga KaPreon, ha? Okay, bye-bye and